And guys, tinanggal ko ito guys. Oh. Tinanggal ko yung interior niya. Dinala na may-ari dito. Ano, pero makita nyo guys, oh, ito yung ano yung tingnan mo yung grabe damage niya. Halos na tayo ano, wala na. Grabe. Tapos ang nakapako sa kanya ito guys. Ayan, ayan. See? Ito yung daan niya. Ayan. Hindi. Laki-laki. Parang 2.5 ata napako. Yan ang nakatusok sa kanya. Kaya ito ang damage niya guys. Oh. Yan ang damage niya. So, halos na running flat niya siguro ito. Yan ang damage niya guys. So, ang gagawin ko dyan guys ay magpalit na talaga tayo. Hindi naman yan nabulkit, di ba? So, palitan natin ito. Ang size nito is ito, 80-80. Yan, 80-80, 17. Yan ang size niya, 80-80, 17. So, palitan ko na lang guys. May mga binibenta din kami dito ang inner tube. Yan, palitan ko na lang ito. Wala tayong magawa dyan. Hindi na yan nabulkit eh. 80-80, 70. So, yan ang gagawin natin ngayon guys. Yan, project natin ngayon. Ayan na. Okay. So, mega love shout out sa lahat ng mga nakapanood nito ah. Laging tandaan guys, pag maplatan kayo, tingnan mo muna yung gulong bago mo i-running flat. Para hindi mangyari ang mga ganitong damage. Yung tingnan mo, hindi na talaga mapakinabangan ito. Yan, hindi na mapakinabangan. Kaya tingnan mo muna, pag maplatan ka, tingnan mo muna kung may nakabaon na pako sa loob, sa gulong mo. Pag makita mo mayroon, di, tanggalin mo muna bago mo i-running flat. Yan ang mga tandaan natin guys. Okay, maraming salamat sa inyong lahat. Thanks for watching. Ito na guys, nagpalit na tayo ng bago. Yan, bago na yan. Size niya is 225, 2250, 17. Yan, pinalitan ko na ng bago. Para tapos tanggalin ko na yung pinakapako yun. Guys.
Haba. Haba guys. Hirap tanggalin. Ayan na guys. Haba na nakatusok.